Oh, dala na namin ng buong kusina ni Master. Yan. Oh, dinala na namin yung ano, buong laman ng bahay niya. Oh. Oh, alin na kayo.
Ate! Kita ni Ate Mayo ni. <laughs> Kargador ti lamesa. Kan sandok, palayok. Oh, nay. <laughs> Oh.
Oh, ayan, tingnan nyo yung ano mo namin. Ayan, mag-overnight kami. Ayan ang aming mga dala, pero tatlo lang kami. Oh, ayan yung ano, maskulada. Oh, ayan, tatlo lang kami. Tapos ito yung mga gamit namin. Oh, ang dami. Binuhat namin yung buong bahay. <laughs> Ay, para kang ano dyan, para kang nakakawawa. <laughs> Oh, ayan, matutulog kami sa tabing dagat. Oh, ayan yung aming lamesa. Oh, ayan, may kariton kami. Tapos yung mga dala namin. Oh, ayan. Hanggang pang ano, bukas, Sunday, Monday. Oh, ayan yung aming lamesa. Para ano, boodle fight for tomorrow. Oh, ayan, sige.
Muna mo kami kung makakano.
Oh, yung aming ano, sasakyan.
Nagkakarga na kami, madami na kami karga, hindi na tumutulong.
Oh, ayan, yung aming mga dala. Nako, grabe. Takot kami kasing magutom kaya ano, dami naming ano, karga. Oh, ayan, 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 humabol, humabol. <laughs> Humabol si sir. Ayan, dami naming dala. Takot kami kasing magutom.
Okay na to, ilagay na natin sa loob ng... Yeah!
Go.
Salamat ay. Tapos si kami tagdoron, siya siya sila kati video. Ay, um.
Wala. Oh, ayan. Nakarating na po kami dito sa Deep Water Bay. Ayan. Oh, yes.
Nasaan ba yung tindahan dito na nagpaparin ng palo? Dito lang yun eh, yung tindahan. Meron ba tindahan doon? No, diba?
Hindi ko alam.
Lagpas mo.
Tanyo ni Ate Mayo. <laughs> Tanta ka mo kasi mo na. Guyod! Guyod!
Adi lang said nga igam adi intad ni ko gayam nalipata kayo dito kwarto. Kwarta? One. Tatoy.
Ay, kalob di nga to ata.
Akin na.
Ate ni payong. Itukal yun ni takwa. In case lang ako.
Mm.
Awitan, akala ko awit mo lahat.
S K T yun.
<laughs> Hindi mo tayo skip. <laughs>
Oh, Hong Kong team din ako ah.
Oh.
Ano?
Ayan.
Oo, chicharon ah.
Oh, naglasing na kami. Alak namin, oh, ganito.
Ito oh!
Soda.
Hoy, wag mong ilagay yan.
Huwag yan.
Sa'yo lang yan.
Soda, soda. Soda ng amin.